Kumusta mga par? Ngayon ay pupuntahan natin si Bathala. Tikman natin yung pares overload niya na 89 pesos. Only ano na raw yun eh, only rice, only palamig. Dito lang to banda sa Batasan. So ang oras ngayon ay alas 10. Hindi ko alam kung bukas pa, no. Kala ko hindi na makakapunta ngayon kasi umuulan kanina, napakalakas. Pero at least huminto na, no? At natuloy tayo ngayon. Nasa Commonwealth na pala tayo. So konti na lang. At makakarating na tayo. Galing pa tayong Pateros.
A few moments later.
So yun mga par, dumating na tayo dito sa Bathala Pares tsaka sa Hiwaga Pares Overload. So magkatabi lang sila. Diyan yung Bathala Pares, tapos dito naman sa kabila yung Hiwaga. So magkatabi lang pala sila. Itong lugar na ito ay sa bandang Commonwealth lang. So itong kalsada na to, diyan yung palabas papuntang Commonwealth. Tapos dito naman banda, diyan naman yung sa Batasan. Papunta ang Batasan kung ano building or papunta ng Banaba sa San Mateo. So itong kalsada na ito yung Batasan Road. So tikman natin yung ano nila, pares nila, kung alin ang mas masarap. So yung parkingan pala dito mga par ay dito lang sa gilid ng kalsada. So pumunta tayo rito ng gabi para hindi masyadong mahigpit pagdating sa parking kasi alam naman natin pag araw baka mamaya matuyo yung sasakyan natin kaya maklam. So pag ganitong oras sa gabi ay hindi ganun kahigpit yung mga enforcer kasi nag-uwian na eh. So ganito yung ano rito, senaryo pag gabi. So ayan mga par, yung dami ng tao rito pag gabi. Talagang dinadayo sila. Diyan yung Hiwaga Pares.
Tapos dito yung ano, dito yung Bathala. So yung titikman natin yung kay Bathala. Tapat lang ito mga paps na ang Tambunting. Ayan, Tambunting tsaka Donsi. Diyan yung palengke ng Litex o yung Commonwealth. May mga bakante pa na lamesa. Dito yung kay Bathala. Order tayo.
Sa atin, bossing. Pares, bossing. Isa na.
Ano boss? Overload.
Overload yan, matik yan.
Tikman natin kung masarap.
Kakain kayo, bossing. Kakain kayo.
Dine in boss.
Vlogger ka, boss?
Oh boss.
Anong page mo, boss?
Gala Pilipinas.
Ano daw? Gala Pilipinas.
Ah, sige boss.
Sige, boss, habol ko na lang.
Ah, may sukli pa pala, no? Patay sukli natin mga paps. Sige, okay lang, okay lang. Pwede na lang kabila. Sige boss. So yun mga par, tinitikman na natin tong pares ni Bathala. Kung masarap ba to. Medyo matabang siya mga par. Kumpara kay Rosmar tsaka kay Diwata na nauna natin tinikman nakaraan. So ganito yung niya. Pwede na rin mga par yung lasa ng karne. Pwede na siya sa presyong 89. Alin na yung kanin mo. Tapos meron ka na rin soft drinks. Pareho lang kay Diwata. Tsaka kay Rosmar. Mamaya tingnan naman natin yung kay Hiwaga. Kasi magkatabi lang sila ni Hiwaga. Mas marami lang tong laman kumpara kay Diwata.
Dalawa, shop.
Saka mas malalaki yung ano niya. Mas malalaki yung cut ng karne. Medyo matabang lang siya mga par. So once na kumain kayo rito, kayo na bahala magtimpla. Ako kasi pag kumakain ako ng pares, talagang hindi ko na tinitimplahan kasi kung ano na yung binigay sa akin, yun na yung tinitikman ko. Para malaman ko kung masarap talaga yung isang pagkain. Kailangan pag inihain sa akin, masarap na talaga. Hindi mo na kailangan timplahan. So sa Sunday pala, sa June 4, sama natin si Diwata sa grand opening ng kanyang branch. Pupunta tayo doon ng hapon. Mga alas 2.
Ang dami pang laman mga par. Parang hindi ko maubos to. Itong karne nyo. Malalaki yung cut. Ang hindi ko lang kinakain sa pares yung taba. Baka mamatay tayo ng maaga dyan. Kung pagkukumparahin ko yung crispy ng bawat ano, nakainan natin kay Diwata, kay Rosmar, tsaka ito, masabi ko mas crispy yung kay Rosmar. Kasi pag kinakagat natin yung kay Rosmar, talagang umano eh. Talagang malutong. Kasi mga par, mayroon ako nalasahang ano rito, kunting pait. Hindi ko alam kung sa karne o may hinalo silang ano. May hinalo silang pampalasa na mapait. Kasi may nalasahan ako konting pait eh. Yung taba lang yung hindi natin kakainin dito. Kasi talagang hindi ako mahilig sa taba. Sa pangapares. So yung mga par, tapos na tayong kumain. So ang oras ngayon ay 10:30. So wala masyadong kumakain ng ganitong oras dito. So, maraming bakanting lamesa.
Bilangan tayo sa 10 guhit. Up to 2,500 na ang pwedeng laman.
So ito yung senaryo ngayon dito mga par kay Hiwaga. So from Bathala Pares, siguro mga 20 mga 30 hakbang lang, 30 meters away ay makikita natin yung kay ano, Hiwaga. So ganito naman yung senaryo rito kay Hiwaga. So nakita natin dito, ano, may mga pumipila, mahaba-haba rin. Tapos merong doon yung kainan sa taas. Meron din dito sa baba. Diyan sa taas. Tapos meron din dito ang ano, peryahan. Maliit na peryahan sa katabi ng Kahiwaga. Tapat ng EBC Animal Bite. Kahiwaga. So hindi na natin titikman yung Kahiwaga kasi hindi na natin kaya, kumain na tayo kay Bathala eh. So sa ibang araw tikman natin yung kaya no, ay Hiwaga. Kala ko kaya ko pang kumain ng isa pang pares overload eh. Hindi na pala kaya. So puputulin ko na mga par yung video natin dito. So yung senaryo dito paggabi, ganito lang naman yung senaryo rito. Once na nagpark kayo, ay hindi naman mahirap kasi may parkingan naman dito. Sa gabi, aywan ko lang sa araw kung mahirap pa magparking dito. Yung kalsada na yan mga par, pagka kumanan kayo dyan, papuntang Payatas yan. Tapos pag dumiretso kayo, ang labas niyan, ano, Commonwealth. Kaya pag galing kayong Commonwealth, kakakanan kayo papasok dito. Tapos U-turn na lang kayo doon banda. Diyan. U-turn na lang kayo dyan.
So hanggang dito na lang mga par. Kung hindi ka pa napag-subscribe ay mag-subscribe ka na mga par kasi malapit na tayo ma-monetize kay YouTube. So I hope suportahan nyo ako sa aking mga vlog dahil once na kumita tayo sa ating YouTube channel, ang kikitain nun ay pamimigay natin sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong.